Pwede natin gawin sa Orlando ay pumunta doon sa kanilang premium outlets. So ano ba mga premium outlets nila? Maraming pagpipilian. May American Eagle, may Tommy, may Adidas, may Lacoste, may Nike, may Guess, may Puma, may Under Armour, at iba pa. So anong gagawin nyo doon? Siyempre titingnan nyo kung may mas mura. Eh kung mahal din naman. Katulad ng Skechers na nabili ko. Jessica, pahagis ng Skechers ko.
I dare you.
Okay, hagis. Isa lang. <laughs> Ba't kami ipapatumay? Dalawa, isa lang kailangan. So may nakita akong sapatos. Oh, pang ano siya? Pang drive, pang lakad. Yung dati kong sapatos sa Skechers, €30 sa Europe, sa Italy. Ito ay 59.99. So, 60, pero 50% off. So, 30 din. So, ibig sabihin, original price din siya. So, perfect. Kung alam niyo yung price niyan, hindi kayo maloloko. Katulad noon, binili ko pa rin siya as the same price as nung nandun sa Italy. Pero kung hindi niyo alam yung presyo, baka nilalagay lang nila ng 80%, 50%, hindi mo alam, no? So, may mga nakalagay doon na 50% off, 40% off. Ito ay 29.99. Alright. So, 29.97 ang isa. Pero hindi siya kasama dun sa mga 40%. So, mag-iingat din kayo dun sa mga kinukuha nyo. Ito kasi nakita ko nung babayaran na na hindi siya kasama dun sa mga 40%. Pero since na maganda rin naman siya at saka 29.97, kung 40 to, hindi ko bibilin. And ganoon din tong isa. Itong Lacoste ko na shorts na to na Netflix. Netflix sa edition. 29.97 nakalagay siya dyan. Ayan o. Kasi ilalagay nila 135. Ayan o, 135. Pero 29.97 na lang. So $30 pa din. And for a $30 shorts, hindi pa rin ako kumbinsidong discounted at mura siya. Ay Jessica, this is much better. Kasi ito ay 6 na pares na Adidas na socks, no, na medyas. At ito ay $8.52. Kung alam ko lang, kasi nakalagay doon 20 eh. Ito oh, tinan mo, nandito nga oh, 20, nakalagay dito mismo, $20.
Kaya nung kinuha ko, akala ko $20 siya. So ito naman, katulad nung pagkakaiba ng Lacoste, <laughs> ito naman, akala ko 20, pero discounted pala. Kaya 8.52 lang siya. Ayan o, 8.52. Sana pala, dinalawa ko na.
Of course.
Para isipin mo yun, 6 na pares para sa $8.
Agreed.
Not bad, di ba? Isang problema lang dyan, pagka pumunta ka doon at hindi mo alam mag-commute, $40 kagad mula dito sa hotel namin sa may International Drive. So, ang problema noon, nung pabalik kami, nag-bus kami, $4 lang. So, $40 ang taxi, $4 ang bus, times 10 yung presyo. And, meron pang catch doon. Kung napaaga kami at bumili kami sa Walgreens ng passes namin for the day, unlimited yun for $2. And for $10, meron kang 5 days na pabalik-balik. So kung may time kayo, i-schedule niyo yun. Mas maganda. Ang American Eagle ay mura yung mga ganito nila, mga boxer shorts. So 3 pieces siya for 17.96 with tax na yan ha. Kasi lahat dito ang problema ko. Hindi katulad ng Europe, what you see is what you pay. Dito, what you see, and then pagdating mo doon, may tax pa pala, may donation pa, may tip pa. Etong nabili namin jacket na to, ito ay pang winter. Nang talagang malamig ang pupuntahan mo. Ang ganda. Kasi ang ganda, pati tela niya, ang ganda. Kasi meron akong the same price ng ganito na nandun sa Italy na first na binili ng asawa ko. Hindi naman ganito yung quality niya, pero yung gamit naman niya, tumagal naman siya. At ito ay $59.99. Ang original price ay $299. As you can see, nakalagay dito $299. So, 15 mil. Pero nabili namin ng $59.99. Sa amin talaga, good deal to kasi rare yung ganito ng $59.99. Right, Jessica?
The Force is with you, young Skywalker.
Ang ano kasi dito, ang pinakamahirap lang sa mga ganyang clearance sales ay yung maghanap ng size mo. Kadalasan, nauubos yung large, nauubos yung XL. Ang natitira, XS, at saka small, at saka XXL, at saka triple XL. Alright? So, ibig sabihin, limited yung choices mo kung kasing laki mo ako at kasing laki kaya ng asawa mo. Dahil yun yung mga typical American size. But kung Asian ka na, halimbawa, maliit ka, pwede ka nga sa kids section na mas mura dun eh. Pero makakita ka na small at saka medium na magkakasya sa'yo. One thing, katulad na to, magkano ba itong bili namin dito? 79 to, 50%. So nasa 30 plus din.
Para sa shorts, mahal ang 1,500 pesos or 1,800. Ang problema dun sa kaparehong design na ganito na mabibili mo sa alternative na cheaper price ay nabubutas. Laging butas yung pundiyo ba ang tawag dito? Tsaka yung sa may puwetan na gano'n. Minsan nga umunat lang ako gano'n, may pinulot lang ako na punit eh. So, 44.50 nakalagay sa tag. Alam mo naman yung mga yan, naglalagay ng mga extra ganyan. Tapos kunwari clearance. Pero hindi namin ito bibilhin. Sabihin natin 19.99, 14.99, or 9.99. Nandun lang sa mga ganun lang tong presyo na to. Oh, ito yung large. 89.50, pero tingin ko ito ay 50% off din. Pero tingin ko nasa 30s din to eh. Pero hindi ano, mga 24.99 to tingin ko, honey, no? Ito nga na tama, ganun na. Bumili kami ng ilang black na ganyan, no? Oh, Hilfiger New York. So 54 na nakalagay dito. XL. So saktong-sakto ito. Saktong-sakto. Pero tingin ko ang bili lang 24.99 or 19.99. Basta hindi lalagpas ng 30. Yung pants ang alam ko medyo mahal. Nakalagay dito 75.
You lose!
Sabi ko nga kay Jessica, minsan lang may magkasyang pants sa akin na maayos. Dahil laging butas na naman. Kasi madali kami bumili ng pants eh. Sa totoo lang. May size naman, may Amazon naman. Yung pagtagal nung item ang laging problema sa akin. Dahil ano ko eh, action star eh. Kung saan saan nagsusuot. Ito, simple-simple. Parang ito ay 6.99 or 9.99. Ito ay kay Jessica. And lastly, bumili ako ng, siyempre, pang ano, pang sputing. Pang sputing. Pang sputing. Pang sputing. 74.50. So, tingin ko mga nasa, ito yung mga nasa 30, tingin ko. So, ito yung mga ano eh. Ito yung mga sinusuot ko nung high school eh. So, yun, isa sa pwede nyong gawin sa Orlando yun. Mag-shopping kayo doon sa premium outlet. Ang bus noon ay 8 hanggang 42. 8 to 42. So, may mga bus stop naman dyan. Lynx bus yun. LYNX na bus. Na iba't ibang kulay. Pink, violet, green. So, yun. This is Michael from the OFW Project. Signing off.